Nabubulok na bangkay natagpuan ng buyer sa loob ng bahay na bibilhin niya. Tila intro sa isang horror movie ang naging tagpo sa pagbisita ng isang potential buyer sa bahay na bibilhin niya sana sa North Carolina. Ang natagpuan ng buyer, hindi nakakakilabot ng antigong salamin o cabinet, kundi isang naaagnas na bangkay. Kung may foul play nga ba sa kamatayan ng bangkay? Eto. Isang araw, binisita ng isang hindi tukoy na individual ang isang bahay sa Statesville, North Carolina dahil sa interes na bilhin ito. Habang iniikot ang bahay para i-check ang kalagayan nito, nadiskubre ng potential buyer sa likurang bahagi ng bahay ang naaagnas na bangkay ng isang tao. Nang dumating naman ang tinawag nitong pulis, ay hindi rin agarang natukoy ang pagkakakilanlan ng bangkay dahil may katagalan na itong patay ayon sa Iredell Sheriff's County Office. Pero matapos ang 2 araw na pag-iimbestiga, napag-alaman ng mga otoridad na ang natagpuang bangkay sa likod ng bahay ay 50 anyos na si Kevin Queen na siyang nanirahan sa nasabing property. Samantala, hindi na nakapagbigay pa ng karagdagang impormasyon ng North Carolina Office of the Chief Medical Examiner, ngunit pinaniniwalaan na natural cause ang ikinamatay ng lalaki. Sa mga nagbabalak na bumili o lumipat ng bahay, alamin nyo na muna ang history ng bahay na tinatarget ninyo at baka may iba pala kayong kasama na maninirahan diyan, <laughs> hindi nyo lang nakikita.
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.